Hello! Happy Saturday po, mga kapatid. Magandang umaga. Nandito na naman po si Malou Delosantos para po magbigay ng opinion dito sa mga issue-issue, no? At alam niyo po, mga kapatid, mayroon akong napanood na naligaw sa Kalingap. Alam niyo po, mga kapatid, mayroon bang isda na hasa-hasa? <laughs> Kasi po dyan sa Kalingap, may naligaw pong hasa-hasa. 'Di ba ang hasa-hasa na 'yon? Matinik kaya yata yung isda na yon, ano. Pero hindi ko po alam na may hasa-hasa palang isda. Kaya ako nagtataka, may naligaw pong hasa-hasa <laughs> dyan sa Kalingap, no? Na sinabihan tayong bobo, alimango lang daw po, parang mga ganun mga salita na para yatang sinabihan ako ay umalis ako ng Kalingap. <laughs> Alam niyo po itong hasa-hasa na to. Alam ko to, naligaw lang po yan. Natangay ng hangin. Di ba pag nagbabagyo, ang isda napadpad sa kung saan-saan. Kaya mayroong hasa-hasa <laughs> dyan na napadpad sa Kalingap. Ano? At ito po ay real talk lang po ako, ano? Na maraming nakikisawsaw, ano, maraming nakikisawsaw kahit hindi naman nila alam ang punot dulo. At alam naman natin na tayo po ay wala namang ginagawa diyan sa Kalingap, kundi lang tayo ay tumulong. Nagre-reaction sa maayos na pagre-reaction na kahit sabihin pa natin yung mga pinagbabawal na rinireaksyonan natin, hindi tayo nakakasakit ng damdamin, di ba? Ang masasabi ko lang po, mga kapatid, dito sa mga taong ito na nakikisawsaw at yung galit na galit na gustong manakit, ito lang. Tandaan niyo po, mga kapatid, yung taong ito. At ito naman na mga taong alam ko, mga kilala ko, at ito naman po ay huwag kayong masasaktan sa ire-real talk ko po. No? Pag ako po ay yumaman, pag ako po ay yumaman, tandaan niyo po, ibibili kita ng magandang ugali. <laughs> Yung masasama po ba ang ugali? Ah, di ba? Real talk po yun. At huwag tayong masasaktan kung hindi naman tayo masama ang ugali. Yung mga masama ang ugali, uulitin ko, pag ako ay yumaman, ibibili ko kayo O ibibili kita ng magandang ugali. Kasi, alam niyo po, mga kapatid, may kasabihan, kung magandang ugali mo, kahit ano pa ang gawin ng kapwa mo, kung hindi ka naman pinakikialaman at hindi naman ikaw inaano talaga, huwag kang makialam. Pero, sa nakikita ko po talaga, mga kapatid, isang dalawa lang po yan. Yung tao na hindi mo naman pinakikialaman at bakit galit na galit sa'yo, ibig sabihin, mayroon kang wala sila. You know? Kaya ako, mga kapatid, dito sa social media, no, dito ko po nalaman ang iba't ibang ugali. Huwag tayo basta-bastang magtitiwala. Lalong-lalo na kung hindi natin kilala. Kahit kilala natin sila, pag mayroon yan hindi magustuhan sa'yo, tatraydorin ka nila. May mga kasabihan nga po, dapat po tayo mag-iingat. Dahil hindi pare-parehas po ang ating mga ugali. May mabuti, may masama, di ba? Dahil makikita mo naman po ang masama ang ugali. Hindi yan po makakatiis na hindi ka po pupunain, kahit wala naman sa'yong ginawa, mumurahin. <laughs> Yan po ang katotohanan dito sa social media. Pagalingan, mumurahin ka na, "Oh, ito si ganito, si Malou Delos Santos," at mayroon po diyan na naligaw na isda na hasa-hasa, no? Lumayas ka ng... <laughs> Diyos ko po talaga itong mga taong to na mahilig magsawsaw kahit hindi alam ang puno't dulo. May nagsasabi na alimango, alimango. Excuse me, mabuti na yun, may ibinibigay tayo ng alimango kisa wala, di ba po? Kasi yun ang sinasabi nila, alimango, alimango. Pero hindi nila alam, Yung alimango na yun, nakakamatay. Kasi, lalo na ang mga matatabil ninyong dila, ipakakagat ko sa aking alimango. Lalong-lalo na itong hasa-hasa, yung naligaw sa dyan sa Kalingap. Alam mo, ang alimango po, mabagsik, mangagat, no? Dahil itong hasa-hasa na to, pinadpad ng alon sa Kalingap, akala mo na, Kalingap na. Diba? Pakinggan niyo si Ate Edna kung ano ang sinasabi dito sa hasa-hasa. At yung sinusuka ng Kalingap, pilit na isinisiksik ang sarili sa Kalingap, no? Eh, gusto ngang i-take over yung presidente, gusto nang ibigay sa kanya <laughs> ang presidente ng striker, di ba? Nakakatuwa lang po, no? Na naging striker, nako! Ha? Talagang gusto talagang, ano, manlamon at mananampal pa daw po. Kaya itong taong ito na gusto kang sampalin, bakit hindi mo sampalin ang sarili mo? Di ba? Dahil ikaw naman lang ang galit na galit sa akin na parang gusto mo nang manakit na hindi ka naman inaano. Di ba po? Kaya pag ako ang yumaman, bibili ako ng magandang ugali para naman bago ka mamatay, kahit papaano, nagbago ang ugali nyo. <laughs> Di ba? Kaya hangga't gusto nyong magalit sa akin, magalit kayo, di ako masasaktan. Masaya ang buhay ni Malou Delos Santos. No? Ano ba ang kinagagalit nyo sa akin na hindi ko naman kayo inaano? Question mark, no? Isa lang dyan ang nakikita ko. Kayo, galit na galit sa akin dahil may yung wala sa inyo, mayroon ako. Yun ang katotohanan. Ano? Get nyo ba? Mga forget? <laughs> Ano po? Yun ang dahilan. Yung wala kayo, mayroon ako. Kaya yan kayo. Ako lang ang nakikita nyo. Marami kayong dapat makita. Si Salcido. Upakan mo si Salcido, yun ang sampalin mo. Dahil binaboy ang pagkatao mo. Sabihan ka ba naman akyat barko? Nakailang asawa? Yun ang upakan mo, sampal-sampalin mo. Pero, sasabihin mo, sampalin ako? Ay, nako! Hindi ito tulog o hindi ito tanga na magpapasampal sa isang tao na wala namang ginagawa. At lalong-lalo na po yung hasa-hasa na yan, yung sasabihan tayong tanga, sino ba ang tanga sa atin? Di ba? Yung walang hambag dyan sa Kalingap, sasabihan tayong tanga, alimango lang, utak alimango lang, utak talangka. Sino sa atin ang mga utak talangka? Ibabalik ko sa inyo. Kayo ang utak talangka o utak alimango dahil kayo ang nakikialam, nakikisawsaw na wala naman sa inyong ginagawa. Banatan nyo yung may mga ginagawa sa inyo. Itong hasa-hasa ito, napadpad ng alon sa Kalinga, nagmamagaling. Ah! Palakpakan ang mga taong magagaling. Di ba? Kung kayo ay matalino, inisip sana ninyo yung mga ginagawa nyo. Manalamin kayo bago kayo magsalitang tanga sa isang tao. At alimango or talangka. Di ba? Ang pag-iisip, kayo yun. Dahil wala namang ginagawa sa inyo ang tao, pero nagagalit kayo. Dahil, ibig sabihin, yung mayroon ako, wala kayo. Yun ang totoo. Wow! Ay, kinainggitan pala si Malou Delosantos nitong mga, ano, masasamaang ugali. Kaya po, Pag ako yumaman, ibibili kita o ibibili ko kayo ng magandang ugali. Yan lang. Bye-bye you. We love you so much. Sa inyong mananampal at yung nagsabing, ay, naku, ang init dito sa Italia talaga. Mainit ang puro isyo. Kaya po, mga nagmamahal kay Maloudelosantos, huwag nyo nang pansinin ang mga ito. Kayo po ang makakapaghusga kung sino po sila. Dahil sila po, kaya na lang nila po na murahin ka, yung mga nagpe-pretend na mga gagaling. Oh, di ba? Oh, maraming salamat po sa inyong lahat. Suportahan na lang natin. Kenred, shout out. Sino ba ang mata? <laughs> Kaya tuwang-tuwa ako kay Kenred po talaga. Palakpakan, Kenred, na real talk mo sila. Ah, no. At ito lang, shout out po sa Team USA. Maraming salamat po. Kiyang Mi, thank you so much. Ayan. Dahil dalawa na tayong minumura kahit hindi natin sila pinakikialaman. Kaya shout out, Yang Mi. Ha? Apir tayo. <laughs> Dahil yung mayroon ka na wala sila, kaya galit na galit sa'yo. At ganun ngayon, kay Maloudelosantos, na galit na galit sila sa akin dahil yung wala sila, mayroon tayo. Anong ibig sabihin doon? Kayo na po ang magsalita kung anong ibig sabihin po. Kaya shout out po sa Jumcar 18, lalong-lalo na kay Yang Mi. Ayan. Palakpakan, Yang Mi. Dalawa na tayong minumura nila na tayo po lang nandito para tumulong. Shout out po sa lahat. Bye-bye! We love you so much! Kahit galit na <laughs> galit kayo sa akin. Ano? Bye-bye! Bye-bye!